Guys, kain tayo. Ulam ko ay pritong tilapia. Ayun. Aking ulam. Sarap. Tsaka yung aking sausawan ay tuyo, tsaka kalamansi, sili. Yun yung aking sausawan. Kanin. Ito ako kumain sa aking tindahan. Kain tayo. Kakamay ako. Sarap. Lakas ng ulan. Maulan na ano. Maulan na hapon. Pag prito kasi, ang madalas talagang sausawan ay toyo, kalamansi at saka sili. Ito. Kain. Pag umuulan kasi, ang sarap talaga kumain, ano? Lalo na pag may mga sabaw-sabaw. Kaya prito. Sarap din yung ano, yung Lucky Me, tapos lalagyan mo ng itlog.
Kung wala kang budget pang ano, pang sinabawan. Pero kung may budget ka, masarap yung bulalo, nilaga, sinigang, no? Lalo na pag marami kayo sa hapagkainan. Kasama mo yung buong pamilya, kakasama kayo. Habang kumakain, nagkukwentuhan, parang saya-saya. Tapos nagsishare ng bawat ano sa isa't isa. Maganda yung pamilya na napaka-close. Yung kumbaga, open kayo sa isa't isa. Hindi yung nag-aaway. Pero ang pag-aaway kasi normal lang naman yun kasi hindi talaga mawawala yun eh. Kasi sabi nila, kung mayroon daw ganong pag-aaway din, dun mo rin makilala ang bawat ugali sa isa't isa. Pag mayroong ganon. Kasi pag wala kayong away, so ang ibig sabihin nun, nagpaplastikan kayo. Hindi tulad ng may away, at least, nakilala niyo yung sarili niyo sa isa't isa. Di ba? Tinaon ko kasi ng ano, ng walang gaanong bumibili. Kasi napuputol kasi pag may bumibili eh. Puputol yung aking record.
Kaya kumain na rin kayo, sabayan nyo ako. Sabayan, tapos na ako pala. <laughs> Dapat na nung umpisa. Salamat sa mga nanonood. Bye!